Hello mga pango! Ay! Happy twenty-seven K followers! <laughs> Thank you so much sa twenty-seven K followers natin ngayon. Marami pong salamat. So for today's video, holiday ngayon dito sa Hong Kong, Wednesday. So Mooncake Festival, kaya holiday ang ng mga kunyang. So pupunta tayo sa Diamond Hill. I-meet natin yung mga kaibigan ko doon. So, ay, <laughs> aura ang madam <laughs> for today's video, for today's for holiday lang. <laughs> So, thank you so much po sa mga nag-follow sa akin, twenty-seven K followers. Marami pong salamat. Shout out po sa inyong lahat. So, nandito tayo sa Olympic. Pupunta tayo sa Diamond Hill. O, di ba? <laughs> Ang layo. Let's go. So, nandito na tayo sa Diamond Hill. Tingnan mo yung tatlo. Nagsiselfie yung tatlo. Ay, hindi ko ma-zoom. Ah, ayan yung tatlo. Ah. <laughs> Selfie, selfie tayo. Hello. <laughs>
Hello! Ay, hindi ako nakuha, Mars!
Ah.
Ganyan!
Ang sarap ng upo nila doon. So, nandito na tayo sa Diamond Hill. Pupunta tayo sa Nan Lian Garden. Almusal muna tayo. Pansit kagabi. Huwag kang uutot mamaya, ah.
Kagabi nga. Pwedeng umutot, di lumayo.
Walang uutot, ah.
Kagabi nga.
Inom tayo ng soya. Ayan, nandito kami sa Nan Lian Garden dito sa Diamond Hill. Ayan. Kaya sobrang init. Ang mga bonsai.
Bawal nga, oh, may, may gate.
Ayan. Mga bonsai.
Ano daw?
Saan? Sige, mag-ano kayo ng ano.
Walang ano-ano.
Ayan. Nandito tayo sa my falls. Ayan. Picture tayo dito sa my falls.
Ayun, ay may may ikon din, may bakod.
Ayan.
Sa kabila.
Umiikot-ikot-ikot lang siya. Ayan o. Oh. Falls. Galing pa dun sa taas. Meron pa dun. Oh. Mainit.
Ay.
Grabe ang pawis ng kele-kele.
Baba. Tago sa nga yung ano ko. Ah,
Pag hindi ka nagpayong, sunog ka. Sunog ka na nga, masusunog ka pa.
lalong iitim.
Sayang ang ano, Kojic.
Wala na, dito na tayo. Nabasa na to. Saan yun isang sinend mo sa G C na pupuntahan?
Causeway Bay yun, sa may maraming lantern.
Okay.
Oo.
Ay, dapat yun mamayang hapon.
Oo.
Kaso ang layo na yung causeway.
eleven na. Kakatapos mo lang kumain eh.
Gutom ka na. Doon na, may, may lilim doon, oh.
Dito, dito, dito.
Doon tayo. Doon ka sa gitna yung dalawa kasi ano. Madilim, dito si Mati yung may araw. Sila? Nagpopoto ka ba? Pwede maipas?
Tumayo ka.
Nakatayo talaga ako.
Yun.
Grocery pala yan. Baba kayo ulit. <laughs> Bumaba ulit sila. <laughs> Time. Anong oras na? Alas dos na yung lunch namin.
Uh, gutom time, kain time.
Alas dos na yung pagkain namin. Burger.
Rice. Burger.
Wala. Sabi ni doktor, bawal daw to. Pero kumakain pa rin.
With the tropa. Yeah. Anong, anong pamagat niyan?
Yung kasama namin. Ayan. Ano, yogurt.
Bubulol ko kasi sa pag-explain eh. Kaya mo yan.
Ay, grabe ang lamig.
Inubos mo na nga yung yelo?
Unang kagat sana may utang sa akin.
<laughs> Tayo pala mo ni mama panggagin ni Papa. <laughs> Ni Mama. Really? In-enjoy mo masyado.
Hindi oily talaga.
Kaya nga sabi ni Madam, uma...
Lantern Carnival Entrance. Dito makikita yung mga iba't ibang malalaking lantern ng Hong Kong kasi Mooncake Festival ngayon. Tara, pasok tayo sa loob. Maganda paggabi kasi may ilaw. Maliwanag pa siya.
Ayan no, nag si ano, yung friendship nila, si Rose, si Rose, di ba nagpiprint siya ng shirt?
Oo.
Magpa-customize ka tayo, kaya tayo.
Peacock.
Sige na ta. Ito sa unahan, ito unahan.
Maganda to paggabi. Antayin natin medyo dumilim para mas maganda yung view ng, uh, ng mga lantern. Ayan. Malaking damit ng Chinese. So, maraming tao ngayon.
Ayan. Nandito tayo sa ano, Lantern Festival. Dito sa Causeway Bay. Ayan, tingnan nyo kung ang damo, ang daming tao. Ayan yung malaking ano, malaking dress. Ayan. Mainit pa. Pero maganda to pag gabi kasi may ilaw-ilaw siya. Tingnan natin to. Banda.
Bakla, sabi mo sa akin, babaero, tapos bakla, ano?
Tagal-tagal kong hinanap yung damit ko. Nandito lang pala nakahanger. Ayun ah. Nandiyan pala yung damit na hinahanap ko. Nakahanger doon. Yung malaki. Oh. Hinahanap ko yung damit na yan. Nandito pala. Nakahanger lang dyan. Ah. Panda.
Waltz daw.
Yeah.
Nasi air coffee, nasi air coffee. Ang liit kasi ng bias ko ng ano ko.
Ay, problema ka sa maliit na biyak?
Nasi air coffee, nasi air coffee.
May commercial.
Ako ni Gre.
Pinulsa yung kamay niya. Huwag kang hihiwalay.
Sa bewang!
Wala ko na eh.
Hinihila ako eh. Paano hindi ka mapapaano, oh. Sa ganyan, simula, oh. Oh, sige nga. <laughs> Oh, ano? Sige nga. <laughs> Oh, di ba?
Uwi na! Uwi na!
Bye-bye, oh. Ay, di bye-bye. Uwian na. Ano mo Polvo ka, no?
Uwi na tayo. Tapos na ang ano, ang, ang holiday. Wednesday. Kaya bukas, balik, balik ko sa bukas. Kasi Wednesday pa lang. Bukas ay Thursday. Tapos na naman. Dito kami sa Causeway Bay para sa lantern. So ngayon, pauwi na kami. Shout out sa aking malaking pimple. Kanino kaya to? Mm. Mm.
Let's go! Uwi na! Tapos na ang holiday. Thank you for watching mga kapango. Please follow my Facebook page, Bhebzkieh Vlogs. And shout out sa twenty-seven K followers. Thank you so much.